Walang dahilan para huminto ka at paapekto sa sinasabi nila. Nabubuhay ka hindi para pasayahin sila at sundin kung ano ang gusto nila, kasi anuman ang gawin mo may masasabi ang tao. Paki ba nila? Inggit lang sila at walang magawa, kasi kung may ginagawa sila, hindi ka nila mapapansin. Pakawalan mo yung mga bagay na nakakasakit sa iyo kahit na pinasasaya ka nito. Huwag mong hintayin ang araw na sakit na lang ang nararamdaman mo at iniwan ka na ng kasiyahan mo. Tuparin mo pangarap mo. Para din yan sa future mo at sa pamilya mo, magtiwala ka lang. Di lahat ng mga nangyayari ay may dahilan. Minsan nagdadahilan ka lang para may mangyari. May mga bagay na di inaasahan pero nangyayari, at may mga bagay na inaasahan pero walang nangyayari. Mag-ingat sa pagbibitiw ng salita. Tandaan mo, na ang bibig natin ay walang kasamang pambura.